Gabubuligya imaw sa tindahan, karon sanda, Kaibahang Joy.
Mabuoe nga saeamat sa imo karang gintao nga oras, SB Kichi Luces, no? Imaw ra ro raya kara nga chairman sa Committee on Health and Social Services iya kara sa banwa it Kalibo. Basi may idugang pa ikaw mensahe, SB Luces?
Wa eon gid man, duyon man lang man don, at let us hope and pray lang gid nga duyon makapatindog kita sa atong sarili nga mental facility sa Kalibo.
Ka pa, atras. Umatras ka. Di po pwedeng ganyan, counter-counterflow. Ikaw may taga-Puregold ka. Atras! Babanggain kita. Oh, tibay mo, ha. Di pwede counterflow, boy.
Huwag mo nang singitan ng singitan yan, kabayo. Parang wala nang respeto sa tradisyonal natin, binubusinahan niya pa rin eh. Respect pa rin dyan. Oh, tapos papasok siya dyan. Oh, maiipit siya, di wala rin, maabutan pa siya ng kabayo. <laughs> Ano kaya meron sa driver na 'to, no? <laughs> Binubusinahan niya yung kabayo kanina para raw makakanan siya, tapos bumalik ulit sa linya na 'to, di wala rin. Naabutan pa siya ng kabayo. <laughs> Loko.
Meron talaga ng mga kamote rider na sobrang kapal ng pagmumukha.
Oh, come on, man.
Nakita natin itong single na motor na ito, yung rider. Akalain mo nag-counterflow pa yan. At talaga iabante pa. Oo, umabante nga. Tapos yan, ang gagawin nitong kalukoy na 'to. Isinide stand, ano ka dyan, tatambay ka dyan? Ang angas ng datingan ko, ah. Aba, talaga bang nakuha pang mag-yosi? Naka-counterflow ka na, nakaabala ka pa ng kasalubong mo, nagyoyosi ka pa dyan. Saan kaya kumukuha ng katigasan ng pagmumukha ito? Hindi man lang tinatantuan ng kahihiyan sa sarili, oh. Tingnan mo naman ginagawa, oh. Ayan, umabante na siya, oh. Sana wag nang pamarisan yung mga ganyang klase ng rider. Kaso, ang dami talaga mga kamote sa kalsada, eh. Kaya maging mapagpasensya na lang tayo. Tayo lang mag-adjust. Ito ang mahirap pag meron kang sasakyan sa likuran mo na nagmamadali, yung nagdadahan-dahan kayo, dahan-dahan lang naman takbo, bubundulin ka sa likod, katulad nito, oh, yun. Sigurado bayad ka dyan, na binundol mo yung nasa unahan mo, tapos umusod itong kulay puti na SUV, nabundol din yung ano, yung nasa unahan niya. Ang matindi pa dyan, maaabala pa at makakaabala pa kasi mag-uusap-usap pa yan, hindi naman pwede itakbo pa yan, eh, may pag-uusap pa na mangyayari dyan.